Siyempre, pag nasa ibang lugar ka, kasama mo ang amo mo, wala ka rin naman ibang choice kundi sumunod at go lang ng go. Kaya ito, papunta na naman kami kung saan, kahit may sakit ako, sige lang. Kasi nga, wala nga ako ibang choice, di ba? Kasi nga, syempre, nangangamuhan ka. Hindi naman ikaw yung boss. So, ganun talaga. Kahit malala pa yung sakit mo, wala kang ibang sasabihin kundi okay. Kaya, sa mga O F W dyan, saludo po ako sa inyo. Sa lahat ng sakripisyo na kahit may sakit tayo, pinipilit pa rin natin kumilos. Dahil wala eh. Wala tayong ibang magagawa kundi ang umuo. Anyway, happy rin naman ako kahit papaano. Kasi, syempre, nakakapunta ka kahit saang lugar. Yun nga lang, hindi mo mai-enjoy kasi may alaga ka. At syempre, kailangan mo rin namang, alam mo yun, parang hindi mo yan pinaka-rights eh, na maglamierda or whatsoever. Nandiyan ka para magtrabaho.